Kamusta mga kabarya? At mahilig sa kwentong kasaysayan, welcome na welcome kayo sa kauna-unahan nating episode ng Barya Mukhang Barya. Excited na ba kayo? Kasi ako, sobrang excited na. Pera ay mahalaga, ipon ay ginto. Simula ng saya, oras na para mag-coin hunt tayo. Ang unang nating misyon, mag-treasure hunt sa ating mga ipon. Sino mag-aakala na sa simpleng barya natin may nakatagong kasaysayan?
Sa episode na ito, pagtutuunan natin ang 1-Piso Coins, ang BSP series at ang bagong NGC series. Ano nga bang layunin natin ngayon? Dalawang barya na sobrang hirap hanapin. Sa aking paghahanap, wala pa rin akong BSP 2005 at NGC 2018 Observe 1 variant. Simulan na natin. Meron ako ditong garapon. Halo ito ng BSP at NGC na piso. Meron din tayong tintador at papel para sulatan, para matakda ang nasa koleksyon. Tapos meron din tayong coin sorter. Dito tayo sa piso ngayon para malaman natin ang halaga ng koleksyon. Higit sa lahat, meron tayong handheld magnifier DL Scope Model WO5A. Kaya simulan na natin. Alright, nabuhos na natin ang ipon. 6 na buwan na ipon ito. Mukhang may nakatape pa. Ayos lang kahit magkano ang naipon nyo. Di kailangan ganito kadami. Tingin tayo ng isa. Tingnan nyo yung taon sa baba. Ito mukhang 2017 to ginawa. Na-excite ako lalo dito. Kaya simulan na sa paghahunt. Alam niyo ba, si Gat Jose Rizal ang mukha ng piso natin mula pa noong 1972. Humigit kumulang 5 dekada na ang nakalilipas. Ang disenyo niya na nakikita natin ngayon ay inilabas noong 1995 sa ilalim ng BSP series. Nagkaroon na siya ng 6 na iba't ibang disenyo. Mayroong nakaharap. Mayroon din namang nakatingin sa kaliwa o sa kanan. Huwag kayong mag-alala mga viewers. Ipapakita ko sa inyo yung lahat sa mga susunod nating videos. Ayan, napapansin nyo, dumarami na ang nasusuri nating piso. Nakahiwa-hiwalay ito alinsunod sa taon sa baba. Hiniwalay ko din muna ang mga NGC, yung mga bago lang na disenyo ng piso. Sa ngayon, legal tender pa namang itong mga BSP coins. Ibig sabihin, pwede pa natin siya gamitin sa pang-araw-araw. Pero darating ang panahon, mawawala nito ng legal value. Kapag lumabas ang BSP circular, isang taon na lang at wala na itong kapangyarihan. At ayan, natapos din. Sinuri natin ang mga BSP 1 piso sa kanilang mga taon. Simula dito, 1995, 96, 97 hanggang 2017. Pansin nyo, wala tayong 1998. Wala ding 2000, 2005, 2006, at 2008, pero meron ng 2009 hanggang sa dulo. Ang importante dito ay ang 2005. 10 taon na ako naghahunt, wala pa rin ako nakagilap ng isa. Ito namang 1998 to 2000, meron na ako. Pati 2006 to 2008. Ito talagang 2005 wala. Ang 2006 to 2008 na BSP ay tinuguri ang HTF o hard to find. Bihira lang ito mahagilap. Karaniwan dahil sa low mintage o ang mababang produksyon nito.
Habang ang 2005 naman ay tinaguriang VHTF o Very Hard to Find. Ngayon, ilista naman natin ang tala. Magkano at ilan ang nakolekta natin kada taon para mas maganda nating malaman kung ano ang porsyento ng bawat sirkulasyon. Kaya cut muna natin. Meron pa kasi mga tagong barya tulad nito. Karamihan ay galing 2010 hanggang 2014. Ito pa mga 2015. Hinihiwalay ko muna kasi magbabagsakan na. Kaya tara na at ilista na natin sila. At ito na nga. Natali natin lahat ng BSP coins sa koleksyon. 275 pesos ang total natin. Mukha siyang konti for 6 months pero madami na ito kasi piso sila. Nakalista ito kada taon ng minting, ito naman ang porsyento. Mas madali kung titingnan natin sila sa porsyento. 22% ay piso ng 2015, sumunod naman ng 2010, 17%. 2014 ng 11% at 2011 at 2012 sa 7%. Sa tagal kong pangongolekta, 2015 talaga ang pinakamadaming bilang. Mataas ang mintage ng mga coins mula 2010, kada 5 taon madami silang ginagawang piso. Pansinin naman natin yung may mga zero. Magagamit ito para makilanlan kung ang piso iyon ay HTF o hindi. Pero tulad ng ibang bagay, kailangan madaming beses natin itong gawin. Di porket wala kang nakuha ngayon ang HTF na ganito. Pati yung ibang YouTuber, ilang taon na din sila nangongolekta. Kaya gamit ng komunidad, malalaman natin kung alin ang mga HTF. Malungkot man sabihin pero wala tayong nahanap ng 2005. Mahirap din ang 2016 at ito ay semi-HTF. Ngayon naman, mayroon ako dito mga 2003 na piso. Hinati kasi ang BSP series sa dalawa, 1995-2003 at 2003 to 2017. Ano naman? Mas maganda kung ipakita ko na lang. Latag natin ang mga 2003 na piso. At ayun, may na-magnet. Pansinin ninyo, may nama-magnet at hindi. Ito ang pangunahing pagkakaiba ng kalahati. Noong taong 2000 to 2003, dumarami na ang counterfeit o peking barya. Nagmamahalan na din ang presyo ng tanso. Mula 36 pesos kada kalahating kilo noong 2002, naging 41 pesos noong 2003, halos 5 pisong dagdag. Kaya naman binago ang 2003 BSP series. Magnetic mula 2003-2017 at non-magnetic mula 1995-2003. Mas madali nang malaman kung peke ba ito, mamagnetin mo na lang. Bakal sa kaliwa, tanso sa kanan. Nagkaroon pa nga ng balita nito sa mga probinsya. Itong magnetic ay gawa sa nickel-plated steel. Parehas lang naman ang hugis at disenyo pero mas magaan ito ng kaunti. Gamit ng magnet na madali lang mahanap, malalaman agad ng tindera o tao kung peke ba ito. Kung ikukumpara sa 2017, parehas sila magnetic. Wala nang ibang pagbabago pa dito. Ang susunod na disenyo na ay ang NGC na.
Ngayon naman, papakita ko kung paano kolektahin ang mga barya. Meron tayong coin album. At meron tayong coin capsules. Kahit alin sa dalawa ang pwedeng gamitin. Ang pangit lang sa coin album ay naninilaw ito sa katandaan. Gawa lang ito sa plastic. Ito yung koleksyon ko ng mga BSP series. Sa unahan para sa sentimo, ito naman ang mga piso mula 1995 hanggang 2017 na ito. Ito may kulang. Dito sa taas yung 2005. Pero malapit ko na to makumpleto. Di lang kasi ito per year, kundi per variant din. 1995, 2005. Ito naman yung mga 5 piso. Tapos yung mga 10 piso. Dito naman sa capsule, gawa ito sa acrylic. Mas matibay ng konti sa plastic lang. Dito ko nilalagay yung mga pinakamagaganda. Tingnan natin yung mga piso ko dito. Ayan, meron tayong 2003 at 2017. Huling tansong BSP kumpara sa huling minting ng BSP. Mahirap talaga mapanatili yung luma kumpara mo sa kinang ng bago. Ito naman, sneak peek sa 20 peso NGC. Ngayong natapos na tayo sa BSP, tumungo naman tayo sa NGC na piso. May dalawang obverse lang ang NGC. Ito ang obverse 1 o low mint mark, at ito naman ang obverse 2 o high mint mark. Ang hinahanap natin ngayon ay obverse 1 variant. Variant ito ng low mint mark, kung saan ang marka ay nasa ibabaw lang ng kaunti ng Rizal. Alam niyo ba, ang bagong NGC coins ay niluwas noong 2018, pero nasa produksyon na ito mula pa 2017. Kaya may nakakagilap pa rin kayo mga NGC na 2017. Kahit na hinati ang BSP dahil sa pamimeke, di pa rin ito sapat para matapos ang mga namimeke ng barya. Kaya matapos magpulong ang Monetary Board at NUMCOM sa pamumuno ni BSP Governor Nestor Espenilla Jr. at sa ilalim ng batas Republic Act 7653 o the New Central Bank Act na inaprubahan ng dating Pangulong Duterte, Naisabatas ang pagbabago ng mga monetary coins and notes. Sa ilalim ng Section 56 at 57, madaming security features ang idinagdag para mas mahirapan ang mga mamemeke. Una ay pinaliit ito at pinakapal. Dahil mas maliit, kailangan gumamit ng mga micro-imprint na mas mahirap gayahin ng mga namemeke. Pangalawa, pinalitan ang logo ng BSP sa likod. Pinaliit at gumamit ng laser engraving technique. At huli ay ang mga mas magandang kalidad na bakal at electroplating technique na ginamit. At ayan, natapos din. Nakahati ito sa tatlo, 2018-01, 2019-01 at 02. Meron pa tayo dito. Save the best for last. Halatang sinukleb, galing pa sa tindahan. Grabe naman ang pagkakatape. Tingnan nyo yung dikit niya. Pangit talaga sa barya ang nilalagyan ng kahit ano. Kemikal, palatandaan o kahit tape pa yan. Kung gagamitin lang sa pang-araw-araw, ayos lang. Pero para sa mga kolektor, masaklap ito. Nagkakaroon ng tinatawag na toning. At bumababa din ang grade ng isang coin. Tingnan nyo, nagsisimula na yung corrosion. Ayos lang sana kung normal lang yung patina. Natural toning dahil sa kalumaan o reaksyon sa pawis. Pero ibang usapan na kapag tape toning ang nangyayari. Nung baguhan din ako, hindi ko to alam. May nasira akong 5 pisong ang Bagong Lipunan 1975. Papakita ko sa inyo sa mga susunod na video. At ayan, natapos na natin. 2018 low mint mark at dalawang 2019 01 at 02. Meron din isang damaged coin. Kita pa naman ang mint mark, obverse 1. Pero di na mabasa ang taon. Tingnan natin kung mababasa pa natin ito. Gagamitin natin ang ating GL scope. 50 to 1600 magnification. Titingnan natin ang mint mark location at taon sa piso ito. Kakabit ko siya dito para makita niyo din. Gumagamit ako ng USB camera app dahil hindi wireless ang nabili natin. Makikita natin ang pangalan ni Gat Jose Rizal. At katabi niya ay ang baybaying letra ng P. Ibig sabihin ito ay low mint mark o obverse 1. Tingnan naman natin ang taon. 201 at gasgas na numero.
Kumpara natin siya sa isang 2019 na NGC. Isang bilog at kudlit para mabuo ang numero 9. At sa isang 2018 naman na NGC, dito naman dalawa ang bilog para sa numero 8. Balik tayo sa baryang nagasgas. Makikita natin isa lang ang bilog niya, kaya ito ay 2019-01. Alright, ngayon alam na natin 2019 Obverse 1 ito. Ito naman ang mga natira sa garapon na hindi piso. Ngayon, balik tayo sa mga NGC na piso. Isusulat muna natin ulit kung magkano ang nakuha natin sa koleksyon. Nakahati ito ulit, 2018, dito tayo mag-hunt mamaya. Tapos ang dalawang 2019 Obverse 1 at Obverse 2. Iisa-isahin ko ang mga 2018 gamit ng BL scope. At nakaipon tayo ng 446 pesos, higit kumulang 712 ang naipon natin lahat-lahat. Higit sa kalahati ay galing sa 2019-01. Sumunod naman ay 2018 at 2019-02. Sa kabuuan ng 2019 na nangingibabaw. Ang kagandahan dito sa NGC, lalo na sa mga bagong kolektor, ay masusubaybayan nyo talaga ang pagtanda ng pera. Nung lumabas ang NGC noong 2018, nangingibabaw sa koleksyon ko ang 2018 at 2017. Ngayon 2025, nagbabaliktad na. Mas madami na ang 2019 kaysa sa 2018. Ang abiso ko sa mga bagong kolektor, mag-ipon na kayo kahit tig 50 piraso lang ng bawat mint ng NGC. At habang legal tender pa ang BSP, kumuha na din kayo, lalo na sa mga HTF at SHTF. Darating ang panahon na collector's item na lang ang mga ito. Matagal pa yon, pero swak magtataas ng mga halaga nito. Kaya ngayon pa lang, sabayan nyo na ako. Sa wakas, isa sa mga minimithi ko, nakuha ko na rin! Mayroon ako dito ng dalawang 2018 na NGC. Isa dito ay ang SHTF na 2018 Obverse 1 variant. Gamitin ulit natin ang BL scope. Makikita natin muli na ito ay isang low mint mark. Katabi ng marka ang pangalan ni Rizal. Kita din natin na ito ay 2018. Tingnan naman natin ang kabila. Ito din ay 2018. At pag tiningnan ng baba, tada! Ang kanyang mint mark ay mas mataas sa pangalan Rizal ng bahagya. Ito ay ang SHTF 2018 Obverse 1 variant. Tingnan ulit natin, 2018 Obverse 1 low mint mark.
At ito naman ay 2018 Obverse 1 variant semi-leaf mint mark! Grabe, di ako makapaniwala. Sa loob ng 7 taon, sa wakas, natagpuan din kita! Ngayon, atin ang itago itong SHTF coin. Di ko na ito papakawalan tulad ng nangyari noong 2023. Ilalagay natin siya sa coin capsule para maingatan at maipreserba ang kanyang kondisyon. Ito ang aking frosted 2018 NGC na piso. At ito naman ang 2019 High Mint Mark. Nagagalak na akong may dagdag ka sa ating koleksyon. Tandaan, sa paglalagay ng barya sa coin capsule, dapat naka-gloves tayo. Pero dahil sobrang excited na ako at hindi naman ito baryang may kalumaan, lalaktawan na muna natin ang gloves. Pero sa mga susunod na video, lalo na sa mga unboxing ng mga lumang barya at sa showcase serye natin, kailangan natin magsuot ng guantes. Sa sobrang pananabik at kaba ko, ni hindi ko na maipasok tong baryang to. Grabe, di pa rin ako makapaniwala. Sa loob ng mahigit kumulang 7 taon, mahanap ko din tong 2018 Obverse 1 variant sa pinakaunang episode pa talaga ng channel natin. Ay nasa wakas! Kumpara sa 2018 Obverse 1 Frosted, matatago ko na din ito. Wala man tayong 2005, nakakuha naman tayo ng isa. Alright! Andito na tayo sa katapusan ng ating unang episode. Sinuwerte man kayo o hindi, ang importante ay may napulot kayong aral. Sa katotohanan, di ko talaga inaasahang may makukuha tayo. Ito yung ibang BSP na maganda pa ang kondisyon. At ito naman ang ibang NGC na maganda din itago. Sana ay nag-enjoy kayo mga kabarya. Kahit barya lang ang tawag natin sa kanila, may nakatago silang kasaysayan at halaga. Tandaan, ang pangalan ng ating channel ay B.A.R.I.L.L.A. Pinagmulan ng ating salitang barya. Para pala sa mga batikan na at baguhan pa lang, inaanyayahan ko kayong gumamit ng numista.com. Ito ang go-to website ko para magkatalog ng aking mga nahahanap. Sobrang laking tulong nito sa hobby natin. Gamit ko na ito simula pa 2015. Maraming salamat muli sa pagsama sa ating unang episode. Hanggang sa muli mga kabarya, tandaan, pera ay mahalaga, ipon ay ginto, simulan ng saya, oras na para mag-coin hunt tayo. Paalam!
So won't Sawa na ba sa barya sa bulsa? Huwag kang mag-alala, kwento'y may halaga. Bawat coin na nakita, may sekretong dala. Dito sa B.A.R.I.L.L.A Mukhang Barya. Pera ay mahalaga, ipon ay ginto. Simulan ang saya, oras na para mag-coin hunt tayo. Hanapin ang nakatago sa bawat sentimo. Till next time, mga kabarilla, keep collecting.